Bakit?
Ay, may kalat.
Food Panda.
Ang food panda? Dahil trabaho to.
Ay, meron ng fish.
Ha? Hindi mo nakakain yan?
Ayun, oh, mga fish yung nakikita mo, B B A, ano?
Oo, oh, kita ko.
Ba't, ba't galit ka?
<laughs> Ginagalit mo eh.
Pad?
Oo.
Ginagalit mo si Garita eh. Garita, go there.
Pero ako din kasi kung mag-asawa ko, hindi ko rin gugustuhin na magpakasal sa bago.
Jump!
Pangalan ng bata.
Ay, malaglag ka, baby.
Pangalan ng bata.
Wala.
Ano yung Sanji? Ay, baby. Ay, baby. Sanji boy. Hmm?
De. Look.
To be honest, ano niya?
I found a centipede. Huh? I found a centipede.
Mami, malayo rito yung ano?
Parang daanan natin kanina, di ba? Medyo malayo.
Animal Kingdom. Eh, pa- paikot na kasi eh, kasi parking eh. So, feeling ko malapit na lang pag nilakad.
Ah. Oh, ikot. Diyan, baka dyan.
Baka may shortcut lang.
Yes.
Where?
Daming tao, nagpipictorial. Karamihan pala dito nagpipictorial sa wildlife.
Banda sa ano, ilalim ng tulay, gago ka.
Ayun o. Mm.
Ah, ayun na, mami, di ba yan?
Oo, yeah. Ay, hindi. Yan yung ano, front eh. Dito, Daddy. Sa kanan.
Ah, oo.
I so bigger.
Kaya mami, napalayo tayo kasi inikot natin yung lake.
Small.
Mm.
Ay,
Ano kami tayo mami?
Mami, ang laki ng leaf.
Yes. Yeah.
Akin na yung camera ko.
Ay na.
Angie, akin na yung camera.
Daddy.
At
Hello.
Merong dumadaang bayawak. Pag may nakasalubong ka, baby, slow down ka.
Kunyari, nakamotor ka, mag-slow down tayo.
Ha? Yes. Baka masagasaan mo yung bayawak.
Ano yaya? Ano yaya pag gina...
Hindi masagasaan.
Saan?
Mamamatay yung bayawak.
Saan bumalik siya sa mami niya?
Alam mo ba yung bayawak?
Uh, lizard.
Ano yun? Yeah. Very good. It's a big lizard.
Wala naman ako nakitang malaking lizard eh.
Baka tulog pa.
Wala to.
Sarado na? Wala nang animals? Wala nang mga animals?
Meron ko.
Bird na lang meron dyan sa taas. Bird lang ata meron.
Yay!
Sarado kaya kasi hapon na or talagang ano na siya? Permanently closed.
Daddy, yung snake.
may snake!
Ha? Meron?
Snake. Ayun, ang dami.
Hala, maliliit pa yan ah. Baka makalabas yan ah. Ayun nga, ang dami. Ayun oh, ang laki oh.
Maliit pa yan.
Daddy, may isa pa sa, nasa taas ng cage, oh.
Asan? Ayun yung mami, malaki. Nasa taas ng kids.
Hindi makita.
Ay, ayun oh, gumagalaw. Ayun oh, mami, marami dito, may, may maliit.
Ayun oh, eh.
Ha?
Ang daming snake.
Martin,
Ayun oh, sa may gulong. See that? The brown one?
dami ah.
Mami, ito pa, naka...
Daddy, mas malaki yan nandito sa ano, gilid.
Nasa ano?
Mas malaki na sa gilid di.
Gulong?
Ayun oh, sa may gulong, ang laki oh.
Ako na yan. Ayun oh, mami, oh, nakarolyo siya, oh, nakarol.
Hmm, meron din.
Kamukhang ano?
Ang dami nila, mami.
Siyempre, nanganak-anak na yan.
Ayun pa, ayun pa nga, mami, oh, doon sa may lake.
Tete!
Ayun oh, malapit sa lake. Ang dami nila, ayun oh, sa may brown na ano. Sa may pulang halaman, ang dami.
Hindi nakikita kasi ano.
Dami halaman.
Ayun, meron sa puno, sa bibi. Meron sa puno, sa puno. Ayun.
Ay, nakasabit.
Oo. Mami, pinakamalaki nasa kids.
O, saan?
Ayun, oh, nasa kids. Dito tayo daan.
Ma! Ma!
Ay, hindi makikita, mi. Hindi masyadong kita-kita, pero yung pinakamalaki, oh. Hindi lang siya kita, hindi siya mukhang ahas.
Ha?
Mukhang hindi mukhang ahas pag dito mo siya tinignan.
Sa taas?
Doon sa taas mo, Mike. Oh, nasa taas. Ayun, oh, ahas yan, oh.
Oo nga. Ay po, oh. Meron pa isa dun, oh.
Kaya nga. Dito, mami.
Daddy, meron pa bang iba?
Ayun, oh. Ang laki. Nagbabalat siya. Ito, ang laki, oh. Nasa gulong.
Ay, shit. Ang daing nila.
Mami, isa nagpapalit na ng skin. Nagpapalit ng skin by Bella.
Makahulog ako.
Ang laki ng baby, ayun, oh. Laki, nakita mo yung nasa tires.
Alin?
Yung Sanji, nakita mo yung nasa tires. Ang laki naman, ayun, oh.
Daddy, oh, may isang ano, gumagalaw.
Ito nga, nakaangat pa yung ulo mo.
Kaya na. Ayan na, gumagalaw na siya. Dali, gumagalaw siya. Naamoy niya kayo.
Mami, kinagat.
Oo. Ayun na, baby. Oh, nakita mo. Ayan, oh.
Ayun, gumagalaw
Kita ko.
Ayan siya.
siya.
Huh?
Dito, dito, dito.
Ano kaya pinapakain sa kanila? Sikin?
Hindi ko alam.
Ano?
Bakit?
Ang dami nila, mami. Paano malalaman kung nakakain na sila o hindi pa?
Eh.
Mami, usually nasa tire sila. Meron din sa tire, oh.
Ay, ang dami.
Ayun pa, yung nasa ilalim ng ano, tubo.
Oo nga. Ano, nakakatakot naman. Huwag kayo lumapit, Baby Sanji.
Hindi, meron
Tara.
Hindi kaya sila nakakalabas diyan?
ka. Hindi! Daddy, wala.
Wala na. Yan na lang meron eh. Yung ibang animals wala na.
Hindi, ibuhat. Hindi ko makita.
Ayun, oh. Nasa tire.
Baby, halika na.
Oo, umiikot.
Hmm? Scary cat.
Hanap naman tayo ba?
Pero paano kaya nila yung tao?
Yan ba yun?
Daddy, ano kinakain nun?
Laki pala ng ano niya, oh, baby. Laki ng tuka niya. Ayan na, Baby Sanji.
Tumatalon sila, mami. Hindi sila.
Oo. Hala. Titignan ka, Sanji boy.
Tayo ka lang dyan.
Daddy, ayoko.
Ba yan? Duwag naman.
Dito kay mami.
Siya yung maingay yata kanina. Mami, ang dami nila, oh. Yan yung dinala sa One Piece, eh, yung South Birds.
Oh.
<laughs> Kaya nga.
Dati ka na siya tumingin, oh. Oh.
Oo, oo, oo.
Oh. Ano? Ano, one piece, one piece.
Hala.
Halika rito. Hindi ka niya lalapitan na. Hindi naman siya kasya dyan eh.
Oo nga, hindi naman siya lalabas.
Tayo ka lang doon. Tayo ka lang. Tayo ka lang. Patong mo yung paa mo. I- kukunin kita pag lumapit siya sa'yo. Kukunin kita pag... Ayun, tingnan mo siya tumingin. Oh. Kukunin kita pagka lumapit siya sa'yo. Oo. <laughs> Kita mo na?
Bibi, yun yung sa tumitingin.
Ayun pa isa sa taas. Ha? Ano, Bibi?
Ito.
Ano yan, Bibi?
Bibi, may snail?
Nasa One Piece.
Ha?
Iba na, nasa One Piece.
Ayun oh, maingay na siya. Ayan. Sige na, mag-ingay ka na. Oh, ayun oh.
Tara na.
Tinitingnan talaga si Sanji. Oh. Oh, oh.
Hello. Tinitignan ka niya, Sanchi.
Hmm.
Pingi daw pagkain.
Tingin ka niya? Ha? Sanji?
Ano kinakain nila? Mami, may kinakain siya. Oh. Ano kinain niya?
Dum dumi
Bulate?
Baka, baka may nakita siya something.
ba?
Oh, halika na.
What's that? Pero tumatalon sila, mami. Hindi sila parang chicken na naglalakad.
Kaya nga.
That way!
Ayun, saan yung maingay na yun? Oh.
Doon na ta! Yeah! Wala akong makita.
Siya yung maingay? Ay, hindi. Ang dami nila. Ayun, oh. Sa taas.
Asa ba?
Yan, sa taas ng puno. Kulay white. White and gray.
Pinahihirapan mo ko, ito yung malapit.
Ah.
<laughs> Pare.
Ayun kasi yung una ko nakita. Ay, ito nga. Ang galing. Ang cute.
Ang ganda ng Philippine Eagle.
Oo nga.
Tingnan mo yung paa niya, mami, no?
Parang ano.
Talagang pagka nakawit ka, turok ka agad.
Tulis?
Oo.
Pang tulis?
Pero parang anong manok, no? Pero mas mataba.
Mm, pero yung ano nga niya, mami.
Mami!
Ay.
Lawin ata yan, hindi yan eagle.
Ay, hindi ko alam.
Baby?
Wala nakasulat eh.
Is it eagle?
Basta ang alam ko, ibon yan.
Mami, magkaiba yung... Bibi dito sa kabila.
Bye!
May ibang bird dito sa kabila.
Ha?
May iba pang bird.
May tiger?
Bird eh, tiger.
Ano tiger?
Sa Manila Zoo, di. Hindi pa kasi sila nakapunta.
Ayun o, lumilipad.
Minsan punta tayo sa Manila Zoo.
Ha?
Lumilipad. Kaso mami, hindi nila makikita. Ang daming harang. Ay, mami, yung eagle. Parang yung kanina lawin. Nakita mo, Sanji Boy?
Hindi ko kita. Oo nga eh.
Diyan sa cage, anong meron? Meron ba?
Kamukha sila.
Hindi, daanan ng tao yan, may.
Ah, daan ng tao.